Kamusta mga ka-health? Makakasama natin ngayon ay ang ating exciting topic na palpitations. Bakit nga ba tayo nagkakaroon nito? Una, ano ba ang palpitations? Ang palpitations ay ang pakiramdam ng mabilis, hindi regular o hindi karaniwang tibok ng puso. Ito'y maaaring makaramdam ng isang tao na parang biglang nagpapabilis o nag-iibang ritmo ang pagtibok ng kanyang puso. Maaaring isipin ng iba na parang may tumitibok sa loob ng kanilang dibdib o parang may mga skip sa kanilang puso. Maaaring normal ang mga palpitation sa ilang mga sitwasyon tulad ng pagkakaroon ng labis ng emosyon, pag-inom ng maraming kape o energy drink o pagkakaroon ng mahigpit na ehersisyo. Ngunit maaari rin itong maging senyales ng iba pang mga medikal na kondisyon tulad ng mataas na presyon ng dugo, mga problema sa puso o mga hormonal na imbalances. Kaya't mahalaga ang regular na pagkonsulta sa doktor upang masiguro ang kalusugan ng ating puso at malaman ang tunay na sanhi ng palpitations na nararamdaman. Mayroong ilang mga uri ng palpitations na maaaring maranasan ng isang tao depende sa sanhi at pagkakaiba-ibang mga kondisyon. Narito ang ilan sa mga pangunahing uri ng palpitations. Sinus tachycardia. Ito ay ang pagbilis ng normal ng tibok ng puso na maaaring dulot ng exercise, stress, pag-inom ng kape o iba pang mga stimulus. Karaniwang regular ang ritmo ng puso sa sinus tachycardia. Supraventricular tachycardia o SVT. Ito'y isang kondisyon kung saan may mabilis at irregular na tibok ng puso na nagsisimula sa mga bahagi ng puso maliban sa ventricles o supraventricular. Ito'y maaaring magdulot ng biglaan at di inaasahang palpitations. Atrial fibrillation. Ito'y isang uri ng arrhythmia kung saan ang ating atria ng puso ay nagbibigay ng mabilis at di regular na pulso na maaaring magdulot ng palpitations at posibleng iba pang mga sintomas tulad ng pagkapagod. Premature ventricular contractions o PVC. Ito ay pabigla at maagang pagtibok ng ventricles ng puso bago pa man ang normal na tibok na maaaring pakiramdam bilang pumuputok o umihinto ang puso. Atrial flutter. Katulad ng atrial fibrillation, ito'y isang arrhythmia kung saan may mabilis na tibok ng atria, ngunit mas regular at mas organisado kaysa sa atrial fibrillation.
Ventricular tachycardia, ito'y isang malubhang kondisyon kung saan may mabilis na at regular na tibok ng ventricles na maaaring maging sanhi ng pagkahilo, pagkahilo o pangangaligalig sa hininga. Maaaring maging sanhi ito ng mga problema sa puso. Ano nga ba ang mga common causes ng palpitations? Stress. Napansin mo ba pag nagiging stress ka, parang nagiging mabilis ang tibok ng iyong puso? Caffeine. Ang kape, tsaa o mga energy drinks ay may mga stimulant na maaaring magdulot ng palpitations, lalo na kung sobra-sobrang pag-inom. Anxiety. Ang nerbiyos o kaba ay maaaring mag-trigger ng hindi karaniwang tibok ng puso. Mahalaga ang relaxation techniques para dito. Exercise. Kapag nag-e-exercise tayo, natural na tumataas ang ating heart rate. Pero kung sobrang taas o hindi naman normal ang pakiramdam, dapat mag-ingat. Ang palpitations ay maaaring senyales din ng iba't ibang sakit tulad ng high blood pressure, heart problems o hormonal imbalances. Kung madalas mo itong nararamdaman, kailangang magpa-check up para masigurado ang kalusugan ng puso mo. Electrocardiogram o ECG, ito ang pinakakaraniwang paraan ng pagsusuri ng palpitations. Sa pamamagitan ng ECG, sinusukat ang electrical activity ng puso sa pamamagitan ng electrodes na nakalagay sa balat ng pasyente. Ang mga resulta ng ECG ay maaaring magpakita ng anumang mga irregularidad sa ritmo ng puso na maaaring maging sanhi ng palpitations. Holter monitor. Kung ang mga palpitations ay hindi nangyayari sa regular na oras ng pagsusuri tulad ng ECG, maaaring kinakailangan ng paggamit ng holter monitor. Ito ay isang portable na aparato na sinusukat ang electrical activity ng puso sa loob ng 24 na oras o mas matagal pa habang sinusuot ng pasyente sa kanyang araw-araw na mga gawain. Ito'y makakatulong sa pagtukoy ng mga episodikong palpitations na bibihira mangyari. Event monitor. Katulad ng holter monitor, ang event monitor ay isang portable device na ginagamit upang mag-record ng electrical activity ng puso. Ngunit ito'y kadalasang inuugnay lamang kapag may mga pag-atake o episodyo ng palpitations. Ito ay mas matagal na panahon kaysa sa holter monitor at ginagamit upang matukoy ang mga di inaasahang palpitations. Stress test. Sa ilang mga kaso, palpitations ay maaaring maging mas matindi kapag ang katawan ay nasa estado ng stress o pag-ehersisyo. Ang stress test ay maaaring isagawa upang tukuyin kung paano ang puso ng isang tao ay nagre-react sa pisikal na stress.
Sa pamamagitan ng pagmasid sa ritmo ng puso at iba pang mga pagbabago, maaaring matukoy ang mga kondisyon tulad ng supraventricular tachycardia na maaaring maging sanhi ng palpitations. Blood test, ang ilang mga kondisyon na maaaring magdulot ng palpitations tulad ng mga hormonal imbalances o electrolyte, maaaring masuri sa pamamagitan ng mga pagsusuri ng dugo. Halimbawa, ang thyroid function test ay maaaring maisagawa upang tukuyin ang thyroid gland na maaaring magdulot ng palpitations kapag labis o kulang ang paggana. Mga ka-health, ang pagkakaroon ng palpitations ay hindi dapat baliwalain. Mahalaga ang tamang kaalaman at pag-alaga sa ating puso. Kung may mga katanungan pa kayo, mag-iwan lang ng comment sa ibaba. Maraming salamat sa panonood, mga ka-health! Don't forget to like, share, and subscribe para sa iba pang mga kaalaman tungkol sa ating kalusugan. Hanggang sa susunod na episode, paalam!